Aries, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng alas 5:30 a.m. hanggang 8:45 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na magbibigay sayo na ikatatalo, na bigay ng gabay kalikasan, at sa hapon na 2 p.m. ang buenas mong oras hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sayo ng pagkatalo, at sa gabi simula ng 8 p.m. ang buenas mong oras hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Asul na kulay ngayong araw muna ang iyong iiwasan. Taurus, sa umaga ang umpisa ng buenas mong oras ay simula ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Nabigay ng gabay kalikasan, sa hapon ay simula ng 2 p.m. ang buenas mong mga oras hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kaya kang mabigyan ng pagkatalo, at sa gabi simula ng buenas mong oras ay 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay player na bastos ang pananalita at mahilig sa alak at may kulay na dilaw na damit ay iwasan ang magsuot. Gemini, 5 a.m. ang simula ng oras mong buenas hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, nabigay ng gabay kalikasan, at sa hapon simula ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. ng gabi at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, at sa gabi umpisa ng buenas mong oras ay 9 p.m. hanggang 12:05 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Kulay yellow ang dapat mong iwasang kulay ngayong araw. Cancer, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo, nabigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay magsisimula ng 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
At sa gabi ang buenas mong oras ay simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na magagawang magbigay sayo ng pagkatalo.
Leo. Magsisimula ang buenas mong oras sa 6 a.m.
Hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sayo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwedeng magbigay sayo ng pagkatalo. At sa gabi ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na magagawang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Ang kulay na green ang iyong iiwasan muna ngayong araw at player na mahilig mag-insulto. Virgo, sa umaga ang buenas mong oras ay simula alas 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwede kang matalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay simula ng 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwede kang matalo. At sa gabi ang buenas mong oras ay umpisa ng 9 p.m. hanggang 12:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na magbibigay sa'yo ng ikatatalo. Ang iiwasan mong kulay ay orange ngayong araw at iwasan mo din ang gumawa ng pagbabalato. Libra, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 51 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan mo ang magbalato pag oras ng buenas at kulay green pa ang iiwasan. Scorpio, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga, simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at mayroon negatibong Minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 51 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 6 p.m. hanggang 9:10 p.m. at mayroong negatibong minuto na 50 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay yellow ang iyong iiwasan ngayong araw. Sagittarius, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at may 51 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 52 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at iwasan mo magsuot ng damit na may kulay yellow. Capricorn, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 50 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 52 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 49 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 55 minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 54 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan magsuot ng damit na may kulay orange.
Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang magbibigay sayo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sayo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo.